Hello guys, sa mga nagtataka kung bakit bihira na lang ako nag-upload ng video. Hindi na kasi ako gaanong nagde-day off dahil gusto natin ng extra na pera. Dahil sobrang gipit ng sobrang hirap na ng buhay sa Pilipinas. Marami na tayong bayarin, marami nang pinapaaral, meron na tayong college. Parang mas ginugusto ko na lang na magtrabaho kasi at least babayaran ako ng amo. Tapos at the same time, nakakatipid tayo ng pera, nakakasave tayo ng pera kahit papaano. Kaya mas gusto ko na lang na magtrabaho kapag day off. Nag-aano na lang ako kasi sayang din. Sayang din yung bayad sa'yo, no, sa kapag nagtatrabaho ka. Kasi pag lumabas ka, ako gagastos ako ng mahigit 100 na Hong Kong dollar. Parang malaki na rin yun kapag kwentahin mo sa peso. Tapos kapag ka naman nagtrabaho ako, binabayaran ako ng amo ko ng $180 naman. So malaking bagay yung nagtatrabaho ako sa araw ng day off. So, lumalabas na ako kapag may importanteng gagawin sa labas, may mga kagaya niyan, birthday ng kaibigan ko, or may nilalakad akong mga importante. Yun, lumalabas lang ako pagka ganon. Kaya sa mga nagtataka, ayun, nandito pa rin tayo sa Hong Kong. Hindi pa tayo umuwi ng Pilipinas kasi wala pa tayong ipon. Saka marami pang umaasa. Marami pa tayong mission sa buhay. Yun lang. Salamat.